What's up, mga choy? Kini si Goody T V. Og sa ato ang video karon, mga choy, is mopadulong na pud ta sa trabaho. Basig matingala mo, mga choy, nga ang ato ang video same gihapon ang area kay diha ta nagaagi sa ato ang pagpadulong sa trabaho, mga choy, pero atong itry dira sa unahan. Sa unahan, mga choy, na isa ka dalan dinha nga pwede gihapon ko moagi og lusot, pero sa ako ang last nga pag-agi is dili pa gyud tarong ang dalan dinha kung mag-scooter, mga choy. Pero karon ato ang itry, oh, nindot kay scooter ni sir. Pero ato ang itry ang ato ang pag-scooter dinha, mga choy, og makita nato dinha sa video na pwede na pud siya maagian, mga choy. Pwede ko dinha sa atbang, pwede pud ko dinha karon kani nga ako ang giagian. Og makita ninyo sa ako ang previous video, mga choy, kaliwa kanan lang na siya katong previous na ako nga video dinha ko sa atbang niagi kay nindot pud ang dalan. Og diri, mga choy, ako anang gitistingan og mao diay ni ang area sa Al Wahda Mall, Abu Dhabi Bus Station, og dinha makita ninyo og makita sa video, mga choy, nga nindot na gyud ang dalan diri, pwede na gyud kaayo magbalik-balik tag-agi scooter og mao diay na ang, ang Abu Dhabi Bus Station diri sa city sa Abu Dhabi, mga choy. Balik ta sa ato ang video, mga choy, tiwason nato ning dalan kaning nga dalan padulong sa ato ang trabahoan kung nindot og ayos na ba gyud ni nga tuloy-tuloy ang ato ang pag-scooter diring dapita. Og sa ako ang pag-scooter, mga choy, wala pa gyud ay nahuman ni nga area og naay area dinha nga kailangan nato ibaba atong scooter. Og fast forward sa ako ang pagbaba sa scooter sa unahan, mga choy, is continue ang dalan sa scooter, nindot na pud siya og pahumanay na gyud tuloy-tuloy. Og diring dapita duol-duol na ko sa shop og kani nga area makaingon ko nga pwede na ta magbalik-balik pud di ay diri, og hopefully puhon may straight og tuloy-tuloy na gyud ni nga mahuman og nindot na kayo ang ato ang pagpadulong sa trabaho, mag-scooter, tuloy-tuloy ang biyahe, ang dalan is patapos na gyud. Og diha makita ninyo sa ako ang video, mga choy, nga kanang dalan na duol na na sa ako ang trabahoan. Og sa previous na ako nga video didto to sa atbang, mga choy, kana kanang bridge dinha makita pud na ninyo usahay nga mag-video-video ko sa mga previous na ako nga video, og dinha na lang kutob ang ako ang video, mga choy, kay duol-duol na ko sa trabaho. Tanawa lang ninyo ang video nga ako ang giagian sa lain nga ruta. Ug mao lang na ang ako ang video karon, mga choy. Kita ta sa sunod na ako nga video. Kini si Goody T V. Amping ta permi, mga choy. Ingat. God bless, mga choy.
So, dinhi na lang ko to batong video guys. Bye bye.